Hi guys! Magluto naman tayong ulam na walang katapusang palagi tayo nagluluto ng ulam. Ito, ulam ko may merong hotdog, kamatis, bombay, sibuyas dahon, at ahos. Diba? At saka yung gulay is talong at saka cabbage. So, yun ang gulay ko ngayon. Itong ulam namin ngayon pala. So, talong na may cabbage, na may hotdog. Para naman maiba. Wala naman kaming isda. So, hotdog na lang. Kanina, nagluto ako ng hotdog. So, nagkuha lang ako para sa sa talong at saka sa ulam na, namin ngayon. So, slice muna tayo ng talong. Ang pagluluto ng ulam ay walang katapusan. Depende na lang sa diskarte. Ito ay gisado. Gisado with hotdog. Kung walang isda, piniritong isda, ay hotdog ang available, yun na lang. Para manaiba naman ang recipe natin ngayon. So, apat na talong. Iba-ibang design sa slice. <laughs> Nilagyan ko ng sahog na hotdog para naman may ibang kulay.
Ang pag-slice ay matagal yan, kaya yan, walang putol-putol at walang ano, diretso-diretso. Wait lang. So ngayon, mag-slice tayo ng cabbage. Ayan. Tapos na. Cabbage, tapos ng cabbage. Ito tapos na. Yung ibang talong nasa sa isang plato, kaya hindi na kasya. So, mag-start na tayo magluto. Okay, yung yung mantika kanina nga niluto ko sa hotdog, yan din ang gagamitin ko. So, maglagay na tayo ng kamatis at saka ibang oh, sabay-sabayin ko na lang para patas. <laughs> So, wala nang paligoy-ligoy na, sabay-sabay na yan. Diba? Dagdagan ko ng mantika muna. Dagdagan ko ng mantika konti. Pinagsabay ko para pareho madaling maluto. So, sunod ang hotdog. Okay. Hotdog. Pritong isda sana, pero wala naman ako, hotdog na lang para maiba. So, pagkatapos, itong talong, daming talong, ilagay ko na lang ito para madali na matunaw yung magic ingredients. So, mamaya ko na yan haluin. O, diba? Haluin muna natin para pantay.
Lagyan natin ng, lagyan natin ng toyo. Okay. Takpan ulit. Okay, haluin muna natin. Saka ilagay itong cabbage. At mamaya ko na haluin. Takpan muna. Okay, haluin muna natin. Okay, tikman muna natin. Okay na. May sabaw kasi yung cabbage, mag-produce yan ng sabaw. So, okay na to. So, let's eat. And mabusog kayo sa recipe ko na ito. O, yan. Kain na tayo, guys.